Magandang araw guys sa inyong lahat. So nagkita naman po tayo dito sa ating channel, uh, sa ating mga video tutorial. So ngayon po ay andito tayo sa job site para ipagpatuloy yung ginagawa natin guys na uh, yung pagkakabit ng slide, ano, uh, jalousie window. Pero bago natin gawin, uh, shout out nga pala sa lahat ng aking mga subscriber. So maraming salamat po sa patuloy yung panonood, pagsubaybay sa aking mga video. God bless po sa inyo guys. So ngayong araw na to ay pag-uusapan natin kung ano yung mga problema na kung bakit mabilis ma masisira yung mga jalousie frame natin guys, lalo na pagdating sa mga uh, ordinary frame na kinakabit natin. Dito guys, may kinakabit po tayo ditong jalousie uh, window gamit natin ang ordinary frame. So ito yung pag-uusapan natin uh, kung bakit mabilis masisira yung frame natin guys, lalo na pagdating sa mga ordinary. So kung makikita nyo kasi, uh, manipis lang yung ordinary frame natin. Pagka tinatawag na ordinary kasi, talagang manipis lang siya guys. So ito yung uh, pag-uusapan natin kung ano yung mga dahilan. Kinakabitan ko na rin yung, kinakabit ko na rin yung glass sa taas. Bali guys, yung pagkabit ng glass nito, uh, halimbawa, pagka nagsukat tayo, huwag po tayong maglagay o mag, maglagay ng glass na uh, wala siyang adjustment o hindi siya nagalaw-galaw yung uh, glass natin. Huwag tayong maglagay ng glass na kumbaga zero zero. So wala siyang adjustment na pagka ginalaw natin, hindi siya nagalaw-galaw. Yun yung mga dahilan na kung bakit din uh, ito la, ma mabilis na maputol yung glass holder niya guys dito sa kanyang uh, control. So dapat pagka, nag, pagka naglagay tayo ng glass nito, hindi po yung uh, zero zero siya, dapat may adjustment. Isa din sa mga dahilan guys na kung bakit siya uh, mabilis na nasisira yung ordinary frame natin. Dahil yung iba pagka nagkabit, kung makikita nyo guys, dito sa gilid, makikita natin mayroon siyang parang tainga. Ayan. So pagka nagkabit tayo dito, dapat pinapasok natin yan dito sa gilid, binabaluktot natin para pagka is sinasara natin at saka binubuksan, hindi siya sumasabit dito sa control. Kasi yung iba pagka nagkakabit, hinahayaan lang to siya guys na nakalabas itong parang tainga niya. Lahat ng glass holder ay mayroon siyang parang tainga. Ayan guys, kung makikita nyo.
So ito, ito. Yung parang pin sa gilid. So dapat binabaluktot natin yan guys pag ganon. Papasok dito sa bandang kaliwa. Huwag nating hahayaan itong maliit na parang tainga na uh, nakalabas siya dito. Dahil pagka nakalabas siya, pagka bin, sinar, sinara natin tong control at saka pag binuksan natin dito kasi siya uh, sumasabit. Kaya yun yung dahilan na kung bakit napuputol yung glass holder natin. Bale, itong glass holder natin guys, pagka sinukat natin yan, galing dito sa gilid, hanggang dito sa gilid lang din, may sukat siya na twenty-one three fourth. So ang ginawa ko, inadjustan ko ng one eight, bale yung nagiging cutting ng glass ko, uh, twenty-one five eight siya guys. So lahat po yan. Galing doon, so may adjustment siyang one eight, pababa, lahat ng glass holder natin, may adjustment siyang one eight guys, para hindi siya masikip. Pa- para mas uh, komportable, komportable natin na isara yung glass window natin. So ito, isalpak ko na tong kinating ko. So ayan guys, kung makikita nyo, gumagalaw-galaw siya. Mayroon siyang play. So ayan po. Lahat po yan guys, galing taas pababa. Lahat yan may adjustment na one eight. So ayan po guys. Dapat talaga may adjustment sa one eight dito sa glass holder natin dahil uh, para hindi talaga siya na dikit na dikit yung glass natin dito sa gilid sa glass holder. Para uh, pagka isinara natin guys, so uh, hindi siya gaanong matigas. So medyo ano lang siya, aswabe. At saka pagkatapos natin na ilagay yung glass, lahat ng mga nakikita natin na uh, parang tainga sa gilid, ibabaluktutin natin yan papasok. So gamit natin ang pliers o kung anong bagay na meron kayo, pwedeng patch screw, papasok yan guys para hindi siya kumakalang dito sa control ng frame pagka sinara natin yung uh, sinara at saka uh, lalo na pagka binuksan natin, hindi siya kumakalang. Kasi ito pagka sumasabit dito sa control ng frame natin, ito yung kadalasan na kung bakit napuputol yung glass holder natin guys.
At saka pagka nagkabit din tayo sa mga customer natin, dapat din natin silang turuan kung ano ang dapat gawin para mas uh, matagal pa nilang gamitin yung mga jalousie window nila. Halimbawa, pag uh, hindi napansin, eh, ito sumasabit sa gilid, so tuturuan natin yung customer natin na pagka sumasabit ito, ipipress lang natin tong uh, control ng frame natin dito sa gilid, ipipress lang natin para uh, medyo hindi siya dumikit, lumayo siya, at nang sa ganon ay ito mabuksan. Ayun guys, so yan po yung mga dahilan kung bakit madalas na uh, nasisira yung frame natin o kadalasan na uh, karaniwang mga problema na kung bakit siya napuputol yung mga glass holder natin guys dito sa ating uh, jalousie frame. So yan pong mga pamamaraan kung ano ang dapat natin gawin para uh, mas may, maiwasan natin yung mga problema sa jalousie frame natin, lalo na pagdating sa mga ordinary. So kung mayroon man kayong katanungan, uh, magtanong lang po kayo guys para mas lalo po kayong maliwanagan. God bless po sa inyo.